Sa panahon ngayon, hindi na kailangan ng malalakas na salita para mapansin at igalang. Minsan, sapat na ang paraan ng pagtayo mo, kung paano ka tumingin o kung paano ka maglakad. Oo, kahit wala kang sabihin, pwede kang respetuhin. Basta alam mo kung paano gumamit ng BodyLanguage. Ang katawan natin ay nagsasalita rin kahit hindi tayo magsalita. Kapag confident ang kilos mo, kapag panatag ang galaw mo, mas madali kang pakikinggan at bibigyan ng respeto. Yung iba nga, tahimik lang pero may dating dahil sa presence nila. Hindi mo kailangang maging mayabang. Hindi mo kailangan magkunwaring matapang. Ang kailangan mo lang ay mastery ng sarili mong galaw. Kasi kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong katawan, paano mo maipapakita sa iba na may kontrol ka sa buhay mo? Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang 7 simpleng pero powerful na BodyLanguage tricks na pwedeng gamitin ng kahit sino, lalaki, man o babae, para ma-project ang respeto at kumpiyansa. Hindi ito para magpanggap, kundi para mas maipakita ang totoong lakas mo. Kung madalas kang hindi pansinin, hindi seryosohin, o parang kulang ang dating mo sa ibang tao, baka hindi mo lang namamalayan, nasa BodyLanguage ang problema. Kaya ngayon, oras na para baguhin mo ang projection mo, hindi sa salita, kundi sa kilos. Number 1, tindig ng may paninindigan. Ito yung mga taong kahit tahimik, ramdam mo ang presensya. Hindi sila nagyayabang pero parang may bigat ang bawat kilos nila. Hindi dahil sa laki ng katawan o porma ng suot, kundi dahil sa paraan ng pagtindig nila. Diretso ang likod, taas noo pero hindi mayabang, at matatag ang kumpiyansa sa sarili. Tingnan mo ang mga taong may respeto sa sarili. Hindi sila pa-cool, hindi rin pabibo. Tahimik lang, pero kita mo na hindi sila basta-basta. Ito yung mga taong hindi mo agad malalapitan para lang biruin kasi alam mong may hangganan sila. Ang lakas ng dating nila, hindi dahil sa pananakot, kundi sa katahimikan. Sa totoo lang, karamihan ngayon ay nalilito kung paano magpakita ng respeto. Iniisip nila kailangan puro yabang, todo flex o matapang ang salita. Pero ang lakas na hindi kailangan ipagsigawan, yun ang tunay na respeto. Kaya kung gusto mong makuha ang respeto ng iba, simulan mo sa tindig mo. Tuwing pumapasok ka sa kwarto, pag may meeting, o kahit simpleng lakad lang sa kalsada, tandaan mo, binabasa ka ng mundo. Ang katawan mo ang unang nagsasalita bago ka pa magsalita. Kaya kung gusto mong seryosohin ka, ayusin mo muna kung paano ka nakatayo. Hindi ito tungkol sa pagiging pogi o maganda. Hindi rin ito tungkol sa height o muscle. Ito ay tungkol sa paninindigan, literal at figurative. Paninindigan sa sarili mong halaga. Kung marunong kang tumindig ng maayos, matututo ang iba kung paano ka dapat itrato. Number 2, kontakto sa mata, eye contact. Ito yung mga taong kapag tumingin, hindi bastos, pero ramdam mong may paninindigan. Hindi sila yung tipo na umiiwas ng tingin o laging nakayuko. Sila yung tahimik pero diretso kang tinitingnan, hindi para takutin, kundi para iparamdam na alam nila ang sarili nila. Kapag may kausap ka at di mo kayang tumingin sa mata, para kang hindi kumpiyansa, parang may tinatago. Pero kung kaya mong makipag-eye contact ng kalmado at steady, Kahit di ka magsalita, nagkakaroon ka agad ng authority. Hindi mo kailangan sumigaw para marinig ka. Sapat na ang tingin para maramdaman ka. Ang eye contact ay parang pinto papunta sa confidence. Hindi ito stare down na parang mayabang. Hindi rin ito titig na creepy. Ang tamang eye contact ay may timing, may respeto, at may control. Tumitingin ka para ipakita na interesado ka, hindi para i-pressure. Karamihan sa mga hindi nire-respeto, hindi dahil mahina sila, kundi dahil hindi nila pinapakita na kaya nilang tumindig sa sarili nilang aura. At ang unang hakbang? Eye contact. Simple pero sobrang lakas ng epekto. Kasi sa mata mo makikita kung seryoso ka, kung present ka, at kung totoo ka. Kapag may kausap ka, sa trabaho, sa relasyon, o kahit estranghero, siguraduhin mong hindi ka laging iwas ng iwas. Tumingin ka sa mata ng kausap mo habang nakikinig, habang sumasagot, kahit pa simpleng oo o sige, iba ang dating kapag sinabayan ng contact sa mata. Kung gusto mong respetuhin ka, iparamdam mo sa tingin pa lang. Ang taong marunong tumingin sa mata ng may kalma at respeto ay taong pinapansin, pinakikinggan at pinapahalagahan. At sa panahon ngayon, bihira na yan. Kaya simula ngayon, practice ka sa salamin kung kailangan. Ayusin ang postura, huminga ng malalim, at huwag matakot tumingin sa mata. Dahil minsan, ang isang tingin, sapat na para makuha ang respeto. Number 3, pwesto ng katawan. Posture. Napansin mo ba kung gaano kalakas ang dating ng isang taong tuwid ang tindig, taas noo, at kalma lang kahit walang sinasabi? Yan ang kapangyarihan ng maayos na posture. Ang katawan ay nagsasalita kahit hindi mo ibuka ang bibig. At ang unang sinasabi nito, kumpiyansa. Ang tamang posture ay hindi lang tungkol sa hitsura, kundi tungkol sa respeto mo sa sarili mo. Kapag lagi kang nakayuko, parang sinasabi mong hindi ka importante. Pero kapag marunong kang tumayo ng diretsyo, parang sinasabi mong alam ko ang halaga ko. Ang lakas ng dating ng isang taong alam ang pwesto ng katawan. Sa kwarto pa lang ramdam na kung sino ang may presence. Hindi siya yung pinakamaingay o pinakagwapo. Siya yung kalmadong nakaupo. Diretso ang likod, hindi kinakabahan, at parang kayang harapin kahit sino. Kahit sa simpleng paglalakad, ang posture mo ang nagbibigay ng unang impresyon. Tuwid ang likod, firm ang hakbang, at relaxed ang balikat. Hindi yung parang laging nagmamadali, nakaslouch, o parang nagtatago. Ang bawat kilos mo ay may sinasabi. Kaya siguraduhin mong tama ang sinasabi nito. Lalo na sa harap ng babae o sa trabaho o kahit sa barkada. Kapag magulo ang katawan mo, naglalakad na parang walang direksyon, nakaupo na parang lanta, paano ka igagalang ng iba kung sa sarili mo palang hindi ka kumpiyansa? Ang good posture ay libreng armor. Hindi mo kailangang bumili. Hindi mo kailangang mag-artista. Kailangan mo lang panindigan ang sarili mo at ipakita sa katawan mo na hindi ka basta-basta. Kaya ngayon pa lang, practice na. Tuwid na upo, lakad ng may kumpiyansa, at huwag mong hayaang maniwala ang katawan mo na mahina ka. Dahil minsan, posture pa lang panalo ka na.
Number 4, tahimik pero malakas. Ito ang tinatawag na aura ng isang taong hindi kailangang magsalita para respetuhin. May mga tao kasing kahit wala silang sinasabi, ramdam mong may bigat ang presensya nila. Hindi ito dahil sa yabang o gimmick, kundi sa maayos at kontroladong galaw. Ang simpleng pagtayo, paglakad, o kahit paglingon ay nagpapakita ng disiplina at kumpiyansa. Kapag tahimik ka pero alam mong bitbit mo ang sarili mo ng buo, nagiging mas malakas ang epekto mo sa paligid. Hindi mo kailangang magpatawa o magpakitang gilas. Ang tamang tindig, panatag na mukha, at mahinahong kilos ay sapat na para mapansin ka. Hindi mo kailangang manguna sa kwento, sapat nang makita nilang hindi ka natitinag. Ang paraan ng paglakad mo ay nagsasabi kung gaano ka kasigurado sa sarili mo. Yung lakad na diretso, hindi nagmamadali, pero alam mong may direksyon. Iba ang dating nun. Nakikita sa kilos kung may focus ka, kung hindi ka nadadala ng pressure ng paligid. Yung tipo ng tao na hindi takot sa katahimikan, marami rin ang nahuhulog sa trap ng pagiging masyadong animated. Pero minsan, ang mas epektibo ay yung kalmadong kilos. Hindi mahilig sumabat, pero kapag nagsalita, buo. Yung kilos na hindi takaw pansin, pero kapag napansin, hindi agad nakakalimutan. Ito yung uri ng presensya na hindi madaldal pero makapangyarihan. Mahalagang iwasan ang mga kilos na nagpapakita ng kaba. Yung panay galaw ng kamay, laging tingin sa paligid, o pagkagat ng labi, lahat ito ay subconscious signals na hindi ka kumpiyansa. Kapag alam mong kontrolado mo ang katawan mo, mas nai-project mo ang paninindigan mo. Maging komportable sa katahimikan. Hindi lahat ng sandali kailangang punuin ng salita. Ang taong kayang manahimik pero hindi naiilang ay taong marunong humawak ng sarili. Kapag kaya mong huminto at maghintay na hindi naghahanap ng atensyon, mas nagmumukha kang malakas sa mata ng iba. Sa huli, ang tunay na respeto ay hindi nakukuha sa dami ng salita, kundi sa paraan ng pagkilos. Ang pagiging tahimik pero may tindig, simple pero buo ang loob. Yan ang klase ng presensyang hindi na kailangang ipagmalaki. Ito ang lakas ng katahimikan na may lalim at kumpiyansa. Number 5, ang pagkontrol sa bilis ng galaw. Hindi mo kailangang magmadali para magmukhang importante. Sa totoo lang, ang taong kontrolado ang galaw ay mas may dating, mas nakakakuha ng respeto. Mula sa pag-upo, pagtayo, pag-abot ng kamay, lahat ng ito ay may epekto sa kung paano ka tingnan ng iba. Kapag mabagal pero sigurado ang kilos mo, parang sinasabi mong, ako ang may hawak ng oras ko. Isipin mo ito. May dalawang tao na sabay naglalakad sa hallway. Yung isa, mabilis, parang hinahabol ng oras. Yung isa, kalmado lang, dahan-dahan pero diretso. Mas mapapatingin ka saan? Sa taong mukhang chill pero may direksyon, di ba? Kasi ramdam mo na alam niya kung saan siya pupunta at hindi siya nagmamadali para lang mapansin. Ang pagbagal ng kilos ay hindi kahinaan. Sa psychology, ito ay tinatawag na command presence, isang klase ng non-verbal confidence na kapag na-project mo, mas makikinig sa'yo ang tao kahit hindi ka pa nagsasalita. Marami sa mga matagumpay na tao ay bihasa rito. Sila yung tipo na kapag pumasok sa kwarto, Hindi kailangan sumigaw para maramdaman ang presensya. Kasama dito ang pagkontrol ng gestures. Imbes na panay galaw ng kamay o mabilis na salitang sunod-sunod, subukan mong mag-pause, huminga ng malalim, at magsalita ng may espasyo. Kapag may rhythm ang kilos mo, mas madali kang sundan at pakinggan. At higit sa lahat, mas mukhang composed ka. Hindi mo kailangang magmadali para lang mapatunayan ang sarili. Ito rin ang dahilan kung bakit effective ang mga leader na tahimik pero precise. Hindi sila umaasa sa dami ng salita kundi sa impact ng kilos. Yung tipong kapag tumingin, may bigat. Kapag tumayo, may dahilan. Hindi lang basta pakitang tao, kundi may disiplina sa katawan at galaw. Sa relationships, ganito rin ang dating. Mas attractive sa mata ng karamihan ang taong hindi rushed, hindi nagmamadaling mapansin o magpakilala. Yung chill lang pero may posture. Kasi dito mo makikita ang maturity, na hindi sila driven ng pressure, kundi ng paninindigan. Kaya kung gusto mong respetuhin kahit tahimik ka, kontrolin mo ang bilis ng kilos mo. I-project mo ang disiplina. Dahil sa mundong sobrang bilis ng lahat, ang taong kayang bumagal pero hindi nawawala sa focus, yun ang tunay na malakas. Number 6, hold the gaze. Isa sa pinaka-epektibong body language na nagbibigay ng respeto at tiwala ay ang matatag na pagtitig, hindi matalim, hindi bastos kundi diretso at may saysay. Ang taong kayang tumingin sa mata ng kausap ay nagpapakita ng katapatan, tapang at control. Hindi ito stare down o puwersahang titig, kundi tamang balance ng focus at pakikinig sa bawat pakikipag-usap. Kapag kaya mong panatilihin ang paningin mo sa mata ng kausap mo ng sapat na panahon, lumilikha ito ng koneksyon. Ipinapakita mong interesado ka, nakikinig ka at hindi ka natitinag. Sa psychology, tinatawag ito na gaze anchoring. Nagbibigay ito ng impresyon na alam mo ang sinasabi mo at hindi ka madaling ma-intimidate. Maraming tao ang biglang lumilihis ng tingin, lalo na kapag nakakaramdam ng kaba o nerbiyos. Pero dito pumapasok ang pagkakaiba ng malakas sa mahina. Ang mga leader, influencer, at tunay na charismatic na tao. Sila yung hindi nangingiming tumingin dahil alam nila na minsan, sapat na ang mata para magsalita. Paano mo ito magagamit sa totoong buhay? Kapag may kausap ka, panatilihin ang eye contact ng 3 hanggang 5 segundo, tapos bahagyang ilihis ang tingin mo, pero bumalik ulit. Ulitin ito sa natural na daloy ng usapan. Ang importante, huwag kang mukhang nagmamadali o parang tinitingnan mo lang sila para makahanap ng kahinaan. Sa mga relasyon ganito rin, kapag gusto mong iparamdam sa isang tao na sincere ka, tumingin ka sa mata habang nagsasalita. Hindi mo kailangang magsabi ng mahal kita agad. Minsan, sapat na ang mata mo ang magsabi ng totoo mong nararamdaman. Sa ganitong paraan, mas nakikilala ka ng mas malalim. At kung gusto mong igalang ka ng iba, maging consistent ka sa pag-practice nito. Hindi man ito madali sa simula, pero habang pinapractice mo ang confident eye contact, napapansin mo ring lumalakas ang loob mo sa iba't ibang sitwasyon. Unti-unti, natututo kang harapin ang mundo ng may tibay at tiwala. Tandaan, ang tunay na respeto ay hindi lang nakukuha sa salita. Minsan, nasa paraan ng pagtitig. Kaya gamitin mo ito hindi para manakot, kundi para ipakita na narito ka buo, totoo, at may paninindigan.
Number 7, the confident stillness. Sa mundo ng body language, hindi lahat ng kilos ay nagpapakita ng kumpiyansa. Minsan, ang kakayahang manatiling kalmado at hindi madaling gumalaw ang pinakamalakas na senyales ng lakas ng loob. Ang tinatawag nating confident stillness ay ang kakayahang tumayo o umupo ng relaxed pero matatag na walang pag-aalangan o sobrang paggalaw. Napapansin mo ba yung mga taong hindi kinakabahan kahit tahimik ang paligid? Yung hindi nagpapakipot o panay ang galaw ng kamay? Hindi nagkakalikot ng gamit o hindi nanginginig? Sila yung mga taong may presence. Kahit hindi nagsasalita, alam mong nandoon sila. At kadalasan, sila yung nirerespeto ng karamihan. Kapag masyado kang madaldal o magalaw sa kilos, nagmumukha kang aligaga, parang may kulang sa tiwala sa sarili. Pero kapag kalmado ka lang, pinapakita mong kontrolado mo ang sarili mo. Hindi ka madaling magpanik. Hindi ka nagmamadali para mapansin. Alam mong sapat ka na. Ang confident stillness ay hindi pagiging boring. Isa itong eleganteng paraan ng pagpapakita ng lakas. Yung tahimik pero buo ang loob. Yung simple lang ang galaw pero ramdam mo ang bigat ng presensya niya. Yung hindi ka na kailangan sumigaw para marinig. Dahil sapat na ang kilos mo para maramdaman. Maaring mag-practice ng confident stillness sa mga simpleng paraan. Halimbawa, kapag kausap mo ang isang tao, iwasan mong sabayang gumalaw ng paa, kamay at ulo. Pumili ng isang natural na posisyon ng katawan at doon ka mag-focus. Maghintay ka bago sumagot. Huwag ka agad bumigay sa pressure ng katahimikan. Minsan, ang pagtahimik muna ay isang sign ng intelligence at composure. Sa mga social situations, lalo na kapag may halong tensyon o competition, malaki ang lamang ng taong marunong magpigil sa galaw. Hindi dahil mahiyain siya, kundi dahil alam niyang hindi kailangang maging maingay para maging malakas. Kapag may nagsimula ng drama o gulo, ang taong may confident stillness ang unang napapansin. Dahil siya ang may control. Kung gusto mong makuha ang respeto ng mga tao sa paligid mo, pag-aralan mong maging kampante sa sarili mo. Kahit walang masyadong sinasabi, kahit walang galaw. Dahil sa panahon ngayon, ang pinakamaingay ay hindi palaging panalo. Minsan, ang tahimik, siya ang pinakadelikado. Sa lahat ng naibahagi natin ngayon, isang bagay ang malinaw. Hindi mo kailangang magsalita ng malakas para igalang ka. Sa simpleng kilos, sa tamang tindig, sa paninindigan mo kahit walang salita, doon mo na ipapakita ang tunay mong lakas. Marami ang akala nila, ang respeto ay nakukuha sa pagiging maangas o palaging bida. Pero sa totoo lang, ang mga taong marunong umarte ng maayos, tahimik pero buo ang loob, sila ang tunay na tinitingala. Hindi sila nagyayabang, pero ramdam mong may bigat ang presensya nila. Ang body language mo, parang wika yan. Kahit walang salita, nagsasabi ng kung sino ka. Kapag marunong kang kumilos ng may kumpiyansa, may respeto sa sarili, at may malasakit sa paligid, kusa kang igagalang ng mga tao. Hindi mo kailangang maging perpekto o magkunwari. Ang kailangan mo lang ay ang pagiging totoo sa sarili mo. Ipakita mo sa kilos mo na hindi ka basta-basta. Tumindig ka ng maayos, humawak ng tama, at matutong makinig ng may dignidad. Ang respeto ay hindi binibili. Hindi rin ito hinihingi. Ito ay kusang dumadating sa mga taong marunong Dalhin ang sarili, tahimik pero matatag, simple pero buo ang loob. Kaya kung gusto mong simulan ang pagbabago, gawin mo ito araw-araw. Kahit paunti-unti, basta tuloy-tuloy. Tandaan mo, hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Minsan, ang katahimikan mo ang siyang pinakamaingay na pahayag ng pagkatao mo. At bilang pagtatapos, salamat sa pakikinig at pagsuporta. Huwag kalimutang i-follow din ang Human Psych PH, kapwa natin channel sa paghahatid ng lalim, talino at katotohanang madalas hindi napag-uusapan. Ito ang Darkness of Truth, kung saan ang karunungan ay hindi lang iniintindi, kundi isinabubuhay.